Good morning, everybody! Good morning sa lahat ng BelleCentral agencies, sa lahat po ng BelleCentral um, sub-agencies and hosts. So right now, I'm going to be talking about a few matters about um, Poppo. Okay, so una, kailangan tandaan natin ang Module one. Okay, Module one is, number one, ano ba ang tasking ng babae at saka ano ang tasking ng kalalakihan. Alright, that's Module one sa BelleCentral. Hmm. Tandaan natin. Iba ang tasking ng babae, iba ang tasking ng lalaki. Alright? Ang babae, ang tasking niya, una, first hour, tatanggap siya, kung newbie siya ha, kung newbie. First hour, tatanggap siya ng ten thousand pink points. Second hour, tatanggap siya ng another ten thousand pink points. At ang babae, binibigyan siya ng additional two hours for crown seat. Yung crown seat, pwede ka umupo sa number two, three, at saka sa number four in any party live. As much as possible, syempre pumunta kayo sa mga party live ng mga BelleCentral, um, tutorial and gaming agencies. We are now sixty-two. Ang dami niyong pwedeng puntahan. Ang dami nating hosts. We are more than three thousand hosts. Okay? Make sure magpakilala. So, upo kayo doon for two hours, you will be receiving eight hundred pink points. Another hour, eight hundred pink points. Kaya kung ikaw ay newbie, mm-hmm, kung ikaw ay newbie, tatanggap ka ng ten thousand plus ten thousand, twenty thousand, plus one thousand six hundred, twenty-one thousand six hundred pink points for seven days. Kung wala kang mga disqualification sa Poppo, aba, so that's twenty-one thousand times seven, oh, more than um, ilang ano na yon, ilang ang bad in math. Anyway, kung ten kasi, it's two, two, two hundred ten thousand kung ten days. Pero kung, kung seven days lang, so mga minus twenty-one, twenty-one, twenty-one. Bad in math. Anyway, <laughs> basta that's already more than one hundred thousand pink points. Kung tatanggap ka na ng more than one hundred thousand pink points in seven days, aba, eh, pwede ka nang mag-withdraw kasi ang withdrawal natin dito sa Poppo is minimum of one hundred thousand pink points. That's equivalent to ten U S dollars. That's already, kung fifty-seven pesos, fifty-seven times ten, five hundred seventy pesos. Hmm. Pwede ka na mag-withdraw just by tasking. Pero, syempre, yung iba, luma na. Hmm, kamukha namin, luma na kaming host. So, kapag luma kaming host, hindi masyadong productive, bagsak sa one thousand per hour ang babae. So, one thousand per hour, kung one hour, one thousand, second hour, two thousand. Hindi ka nga makakapag second hour sa one thousand lang ang hourly rate mo. Ang hourly rate ng one thousand, one hour lang ang C S, one hour lang ang live. Kaya dapat ayoko talaga ang mga BelleCentral ay naiiwan ng kababaihan sa one thousand per hour. As much as possible ang BelleCentral, dapat kayo three thousand per hour ang inyong hourly rate. And to maintain that, kailangan kayo ay nakikipag-trade ng twenty-nine thousand pink, uh, nakaka-receive kayo ng twenty-nine thousand pink point per day.
So, kailangan talaga nakikipag-trade tayo. Kasi doon papasok ang ating money from crowd, from golden coins to pink points. Kailangan kasi nakikipag-trade tayo, tumatanggap tayo ng gifts. Okay? O yan ang ating tasking ng kababaihan. Next, tasking ng kalalakihan. Boys, hmm, you sit for fifteen minutes in any panel between five, six, seven, eight, nine, and then you'll be receiving two hundred coins. Yun lang ang task ng lalaki. Napaka-boring ng task ng lalaki, no? Kaya sabi niya, hmm, paano ako mag-open live na kapag ako ay level ten? Eh, two hundred coins lang ako every fifteen minutes per day. Hmm. Kaya kailangan, you should not stop at only fifteen minutes per day. Kailangan talaga mag-activity ka sa loob ng Poppo kayo mga kalalakihan. Okay, those are the tasking. That's module one. So hopefully, share niyo ito para makapag-alam ng kalalakihan ano ang tasking nila, alam ng kababaihan kung ano ang tasking natin. Boys, unfortunately, yun lang ang tasking nyo. fifteen minutes, tatanggap kayo ng two hundred gold coins. Pero, there are more ways to earn here in Poppo. So that's another talk. Okay, that's for Module one ng BelleCentral. Thank you for joining. Mm, please subscribe ha. Subscribe kayo sa akin sa Poppo, sa Poppo, of course, sa YouTube at saka sa Facebook. Okay, see you later. That's Module one. Bye-bye!